Good morning guys! Yan, nandito tayo sa ating uling grapes garden, ang nag-iisang puno ng grapes ni Tatang. Ayan. Diba? Ang kagandahan nitong meron kang tanim na grapes kahit isang puno lang ay mauunti-unti mo siyang kainin kasi hindi naman siya sabay-sabay binulaklak. Kaya pag gusto mo ng grapes, pwede kang pumitas at pwedeng pa isa-isa na pag nandito ka ay tikim-tikim, at least hindi agad siya masisira. Ayan. Ito yung nag-iisa kong puno na grapes. Paunti na yung bunga. Inuunti-unti ko kasing kainin. Pag tuwing tanghali lang, may is-, kukuha ako ng isang bunch. Pa, pagsasaluhan na namin ni Anakis. Minsan naman, pag ako'y nandito lang mag-isa, di pag ako'y nakakuha ng mga, mga, uh, sampung ganito, di, oh, ayos na, nakatikim na, nakatikim na ako ng grapes sa araw na yun. At uh, ito talaga yung kagandahan na meron siyang bubong yung ating grapes. Dati, yung mga nakaraang bunga ay hindi siya tumatagal ng ganito. Pag umuulan, nagbibitak-bitak, saka meron siyang mga batik-batik na itim. Pero ngayon, ngayon lang ang, ngayon ko lang nilagyan siya ng bubong ay napakaganda. Saka pwede mo siyang utay-utayin talaga ng kain dahil hindi talaga siya masisira. At nilagyan na rin natin siya ng net para iwas sa ibon. Kasi kung walang yang net, naku, ubos na rin siya ng ibon. Pag tinuka pa naman ng ibon ay dire-diretso na siyang ano, nabubulok. At pag na-agnas na yung isang piraso, ay nadadamay na pati yung iba na nabubulok na rin. Kaya yan yung ating ubas. Napakaganda talaga pa kahit isang puno lang na meron tayong ubas ay napaka ano na, napakatipid na kasi hindi ka nabibili ng grapes. Saka nauutay-utay mo pa. <laughs> At saka talagang pwede mo siyang gawing organic talaga. Itong aking ubas ay napaka-safe kasi organic lang to, hindi ko siya nilalagyan ng mga abono, mga synthetic fertilizer, at saka hindi ko siya ini-sprayan ng mga insecticide at saka mga fungicide. Talagang natural siyang bunga. Wala siyang chemicals na lahok, kaya napaka-safe na safe na safe kainin. Ba? Kaya ito nga palang aking ubas ay siguro mga ano na to, six years na. Ayan yung kanyang puno. Sa gilid lang siya ng aming bahay. Tapos ginawa ko na siyang garden. Ayan. Ayan. Meron kaming meron table, may upuan na simento, kaya garden na garden ang dating. Tapos sa taas niya ay yung pinakang aking grapes. Isang puno lang po ito pero napakayabong niya, oh. Napakadami niya. Nung nakaraang bunga nito, wala pa siyang bubong, ay nagbigay siya ng ganito na fifty, fifteen ganito. Tapos ngayon naman nagbigay lang siya ng twelve, kaya sayang kung binubungan ko agad sana noon, edi mas maraming bunga na magagandang bunga. Yung bunga nung nakaraan ay yun, kinain ng ibon, tapos ulan ng ulan kasi December. Ay ayun, sira. Ang daming batik-batik, tapos nagbibitak-bitak na siya kaya hindi siya tumatagal. Napakaganda talaga pag meron siyang bubong. Tapos kinulong ko na rin siya ng net. Oh, see? Kaya napaka-safe na safe na talaga siya. Sana sa sunod kong pabunga, ito ay i-rest lang natin siya ng mga one month at pwede na naman natin siyang pabungahin. Kaya sana magbigay na naman siya ng napakaraming bunga sa sunod. Yan lang po guys. And good morning po and bye-bye.